Juan 10:16, "At mayroon akong ibang mga tupa na hindi sa kulungang ito. Sila'y kailangan din naman dalhin ko at kanilang diringgin ang aking tinig at sila'y magiging isang kawan at magkakaroon ng isang pastor." Na kung bakit ang kawan ng Diyos ang ipinangalan ng aming relihiyon dahil mismo ang Apostol Pedro ang nagbigay ng tamang pangalan ng isang kawan na ito ayon sa Unang Pedro 5:2, at upang makilala kung ano ang nasa loob ng kawan, mismo si Jesus ang nagsabi sa 10:16 na Juan na mayroon akong ibang mga tupa. Sa makatuwid na kung bakit ang pangalan ng relihiyon namin ay ang Kawan ng Diyos, ay pinagsama at pinisan ang salitang mga tupa ni Kristo ay naging Kawan ng Diyos, mga tupa ni Kristo, at sa wikang Ingles ay ang Flock of God, the Sheep of Jesus Christ. Kaya, kung ikaw ay nagsasabi na isa ka sa mga tupa ni Jesus, ngunit nasa loob ka ng ibang sekta o relihiyon, tulad sa relihiyong Saksi ni Jehova, eh hindi ka po matatawag na tupa ni Kristo. Bagkus isa kang saksi ni Jehova, at pagka ikaw din ay nasa loob ng relihiyong Metodista Iglesia, itinitiyak na hindi mo sasabihin na iyong sarili na ikaw ay Sabadista. Bagkus, ang pakilala mo na ikaw ay saksi ni Jehova. Ito ang realidad sa pagkakakilanlan kung ano ang relihiyong inaaniban mo.